So ngayon nga is another five na naman na O L A at ito ay base din sa may mga nagpo-post online, sa mga nagko-comment sa may YouTube ko at sa mga nag-P P M din sa akin sa may Facebook page ko. So take note, isa nga lang pala yung Facebook page ko at eto yon dahil meron din gumawa ng isang fake na Facebook page ko at ayon, nanloloko sila ng ibang tao, nagpapaloan at nanghihingi nga ng GCash bago daw nila ibigay kuno yung ipapautang nila sa mga tao. So paki-report na lang po itong fake na Facebook page na to, nagawa nga ni Marjorie Castro. So ayun, kung interesado kayo malaman kung ano pa yung limang O L A nga na to, dahil baka meron din kayong existing na loan dito or baka makita nyo din yung ads nito online, ay huwag nyo nang itry. At kung meron pa ako hindi mabanggit, is paki-comment na lang dyan sa may comment section para malaman na nga din ng iba kung anong O L A yan na legit na i-post kayo or nagawan din kayo ng G C. Pero syempre, kung bago ka pa lang dito, ay huwag mo kalimutang mag-subscribe at pindutin mo na din yung notification bell para lagi ka maging updated sa mga next uploads ko. At sumali ka na din sa may GCash giveaway ko every month yan. Kung paano sumali ay i-P M mo lang ako dyan sa Facebook page ko at kailangan lagi ka lang updated sa mga ina-upload ko. So marami nga ding nag-P M sa akin about dito sa may una kong in-upload at ano daw ba yung pwede nilang gawin kapag ganitong na-post nga sila online, lalo na sa may Facebook. So ayun, according kay Attorney Carlo Nicolas dito sa may Ang Buhay at Batas special episode, ayan, pwede nyo i-follow ang kanilang Facebook page. Nabase nga sa kanya is ang pwede nyo daw gawin dito sa mga nagpo-post na to, lalo na kung may pruweba kayo na na-text nga kayo ng isa sa mga agents nila na ipopost kayo online kapag hindi kayo nakapagbayad or kapag natagalan kayo ng pagbabayad sa kanila. So pwedeng pwede nyo daw silang i-demand at kasuhan ng cyber libel dahil ito daw ay isang krimen na pagpo-post nga ng isang bagay na nakakahiya o nakakasira sa imahe ng isang tao. Kagaya nga ng pagpo-post na yan online, tapos ilalagay yung picture mo, tapos sasabihan ka nga ng scammer na nangungutang ako pero hindi ako nagbabayad. So, something like that. At talagang nakakahiya. Lalo na at naka-public yon. Kaya mas mainam talaga is naka-lock yung Facebook nyo kapag naglo-loan kayo online para maiwasan na din nga yung pagpo-post online at paggawa nga ng mga group chat kasama yung friend list mo. Pero syempre, hindi nyo pa din maiiwasan na maipost kayo sa may buy and sell kung saan kayo nakatira dahil alam nga nila kung saang lugar kayo nakatira at maaaring i-search nila yon at dun kayo i-post dahil nasa kanila pa rin yung picture nyo at yung I D nyo. So dito nga sabi niya is pwede mo daw i-demanda ng cyber libel. Ayan. Pero dito kailangan mo daw ng mga pruweba. Kailangan mo ng screenshots nga na na-i-post ka. Ayan. I-print mo. At dapat daw is meron ka pang pruweba na hindi lang ikaw yung nakakita na na-post ka. Kailangan mo ng isang witness na magte-testify daw sa'yo. So ayan, kung desidido ka na, ay pwede na daw kayo magpunta kasama yung witness either do sa may cybercrime division ng N B I or cybercrime division ng P N P.
Yan. So, yung una daw nilang gagawin kapag nagpunta kayo dyan kasama yung witness mo is, so, ayan, kukuhanin yung sanaysay nyo, sasagutin mo lang lahat ng mga tanong sa'yo, saka nung sa may witness mo, at papasumpain ka nga sa harap nga ng pulis na yon. At yan na nga ang magiging basihan ng complaint mo. So magsisimula nga daw to na bilang blatter, i-evaluate ng police o N B I at pagka-satisfied sila at talagang mayroong cybercrime na nagawa, mayroon talagang post na libelous na ginawa sa'yo, i-endorse na to ngayon sa may Office of the City Prosecutor kung saan ka nakatira. At yan ang kompletong proseso ng pag-file sa may cybercrime. So yan nga yung pwede nyong gawin at proseso kapag naka-experience kayo ng ganitong pagpo-post nga sa may social media. So una na nga dito na legit nagpo-post ay ang Peso Box. Ayan, kung meron na kayong loan dito, ano na na-experience nyo, i-comment nyo naman dyan sa may comment section para maging aware din yung mga ibang gustong mag-try. At meron nga ding nag-post online na nagpo-post daw kaya ito sa may social media kapag late nakapagbayad. At ang sabi nga nung isa is, yes po, dyan ako una na stress, good payer ako dyan, may due date nga daw siya. At ayun, minura-mura nga siya nung agent. At ayun, hanggang sa naipost na nga yung picture niya at nakakatrauma nga daw dahil sa may ginawa na yun, nawala na siya ng ganang bayaran. At isa pa, nagawan daw siya ng G C. Ayan, one day overdue pa lang. So pagkagising niya is, meron na nga daw siyang G C. Hanggang sa tinanong nga niya yung agent kung anong loan app nga to at sabi is Peso Box nga daw. At isa pa nga, ayan, marami daw pananakot at gumagawa nga sila ng G C at tinatawagan yung mga kakilala niya. So yun, hindi daw ito mapakiusapan itong si Peso Box. At ayon nga sa may isang nag-post din, ito pala ay si WeLoan din. At sa may two thousand five hundred nga na ilo-loan mo is one thousand three hundred fifty na lang yung matatanggap mo. So ayun, four months na daw siyang due at ang laki ng babayaran, ten thousand agad yung nadagdag. Ayan, legit din to na tumatawag sa may contacts nga at hinaharas daw sila. At yung text nga is may nakalagay nga na buong pangalan at nakalagay is scammer daw yung tao na yon. At ayon nga kay P B General Ronnie Francis, ayan, kailangan mag-gather kayo ng evidence, seek advice from a legal professional or i-report daw yung incident na to sa may authority for legal action. At ayon naman kay P B Gen Joel B. Doria, ito yung mga kailangan nyo din gawin laban sa mga abusadong O L A nga. At ito pa nga yung isa, gumawa pa siya ng dummy account. Ang pangalan is Dina Wong. So sabi ng post is tinatawagan daw lahat ng F B friends niya at ginawan daw siya ng G C. Ayan, nag-deactivate naman daw siya ng F B pero nakita pa rin yung F B at family ko. So sobrang nakakahiya yung ginawa. So yun, report nyo na lang din itong si Dina Wong para wala na ding maharas ng ganito at maipost at magawan din ng G C. So ito nga yung sample na text message galing sa may Peso Box. Ayan, screenshot nyo lang din to dahil ito nga yung pruweba. At ito yung pananakot na tinotoo nga nila. So next na nga natin ay yung Pinoy Peso. At dito nga sabi niya, naka-private naman daw yung Facebook niya pero nakita pa din yung mga friends niya. At ginugulo na nga yung isa niyang kaibigan. At binabantaan nga daw siya na ime-message yung pamilya niya, yung kaibigan niya, both sa may social media at sa may contact. So dito nga is legit na kukontakin pati yung mga hindi nakalagay sa may references mo at kasama na din nilang aabalahin yung sa may company nyo na pinagtatrabahuhan nyo.
At eto, meron pa nga nag-comment, ayan, report na rin yan. Pati anak kong grade three ay minessage. Nasa G C din daw yung picture niya. So, pwedeng-pwede talaga tong kasuhan dahil dinadamay na pati yung picture ng anak nyo. So, ayan, marami ding naka-experience nung ganito. Ayan, nagpo-post po ba talaga sila ng picture sa may Facebook? At ang reply nga ng isa is, opo, nagpo-post sila at nagchat-chat nga sa may friends ng kung ano-ano para ipahiya ka. At dito nga sa may Pinoy Peso, nang ba-blackmail pa at ito daw yung ipopost nila sa may Facebook at idadami nga daw yung pati buong pamilya dun sa may Facebook. At ipapakalat nga daw to sa may lugar nila. So dahil lang sa may ginagawa ng mga agent na to, mas lalong hindi na kayo babayaran dahil nga ganito yung ginagawa nyong pamamahiya. At ito, light credit na din. So ayan, sabi dito, social media na lang ba ang tanging paraan para makapagbayad ka ng utang mo? So ayan, tutulungan na ba kitang manghingi ng tulong sa mga F B friends mo or ipopost ka na, or ipopost ko na ba ang selfie at I D mo para mag-response ka sa amin? So ayan, screenshot nyo to, yung ganitong klase ng text message. Dahil ayan, pinagbabantaan ka na nga tapos ipopost ka talaga. At eto nga yung isa pang dummy account, si Mads Malditz. Ayan, report natin to dahil pinopost nga dito yung mga hindi nakapagbayad kasama yung I D. At eto nga yung online lending companies. Ayan, are you a victim of online harassment by online lending companies? Ayan, seek legal advice from the Department of Justice, Office of Cybercrime. So ito yung email nila sa may Facebook at sa may website at contact number din and then yung address. At dito is meron nga ding nag-loan ng, ayan. At dito meron ding nag-loan pero sixteen thousand one hundred lang yung nakuha niya. Kaso ang babayaran niya is twenty-three thousand three hundred six. Napakalaki ng dagdag. At sa may eleven days nga na overdue, ang babayaran na daw is thirty-five thousand nine hundred fifty-six. Nako, sobra-sobra na to. Sobra-sobra na yung, mga, yung interest na pinapatong dito. Kaya nga kayo nagpapautang is para makatulong kayo sa mga nangangailangan ng pera. Eh, sa lagay na to is talagang binabaon nyo yung mga nangungutang. Itong si Bene App, ayan, loan shark din to dahil wala pa yung due date mo, isaharasin ka na nga din at marami nga nag-comment dito sa may post nung isang tao na to. At may nag-comment nga dito, nagpo-post nga daw talaga itong si Bene or ang Bene loan app nga na to. Naunahan lang daw niya, nag-private agad siya ng account. At ka-sister company nga nito yung Peso Here. At nagko-comment pa nga to sa may Facebook friends nyo. Yan yung mga may experience nyo kapag nag-loan kayo dito sa Bene at hindi kayo nakapagbayad nga agad-agad. So ayan, two eight lang yung nakuha niya pero ang babayaran niya is three thousand five hundred. At sabi nga no isang nag-comment is nag-lock nga daw siya ng profile at nag-deactivate nga din. Pero nagawa nga daw na maipost siya sa may isang page related sa may work niya. At ayun, hanggang sa puro text at harassment na nga daw ulit siya. So ayun, nag-off SIM daw siya pero ang binuliglig daw is yung contacts niya. So yun na nga ang mangyayari kapag hindi kayo sumasagot sa may mga messages nila, pag hindi kayo makontact, Yun talaga yung una nilang kukontakin, yung mga nasa may contact references mo. Kaya better na yung kapamilya mo lang or yung mga matatalik nyo kaibigan yung ilalagay nyo dun sa may contact references nyo. So yan, isi-share ko na ulit to yung ipinost ko din dun sa may una kong naging video. Ayon sa may basic law tip, kapag ginamit daw ang litrato at pangalan mo sa may Facebook at nanira ng ibang tao, ano ang dapat gawin? So ayan, pwede kayong dumulog sa mga sumusunod: N B I, P N P Anti-Cybercrime, D O J at Cybercrime Investigation and Coordinating Center. So pwede kang mag-file nga ng cyber libel dahil nga doon sa may nagawa nung nag-post na yon na agent, lalo na kung alam nyo din kung anong O L A yon. At isama ko na nga din itong si iPeso na, ayan, grabe din to dahil three thousand nga yung loan pero ang natanggap na lang is one thousand four hundred. At babayaran mo to sa loob lang ng isang linggo. Well, hindi dapat lumagpas ng isang linggo dahil six days pa lang haharasin ka na nila at pagka one day overdue nga, sabi din na tong nag-post is sobra na ding pangaharas yung ginagawa sa kanya. At eto nga yung text message galing sa may iPeso at sinendan nga siya ng revised to rules nga of procedure for small claims. Well, sige, mas okay nga yan, daanan nyo sa may legal. At hindi dapat sa may pangaharas. Dahil yung ibang mga agent nga is grabing makapaningil, kala mo naman milyon yung ipinautang nila. Eh sa may three thousand pesos nga is one four lang yung natanggap nitong nag-loan. So that's it for today's video. Kung meron pa kayong na-experience na na-post kayo, nagawan kayo ng G C is, i-comment nyo na din dyan sa may comment section para maging aware na din yung iba at wag nang itry. So yun lang. Thank you for watching.